Mga bossing, bali magandang hapon sa inyong lahat. Uh, yan, bali meron sa atin nag-walk-in ngayon. Sila sir ay galing pa ng Santa Rosa, Laguna.
Santa Rosa.
Boss, bago tayo magtawaran, baka may gusto ka lang munang batiin or i-shout out.
Yung dati kong mga katrabaho dyan sa A B S C B N.
Ah, sa A B C B N ka, boss? Hindi pala ako mag-artista nito mga bossing. <laughs> So, yan, boss.
O makikita nila ako dyan, ako.
Baka may babatiin ka ba?
Yun lang. Tsaka yung family ko dyan sa Quezon.
<clears throat> Eto, gano'n nakatagal nakapalo kay Boy A C Garage?
Two years na.
Two years na!
Alam, alam ko lahat ng issue niyan.
Grabe! Alam na talaga.
Pati yung tinatago niya itong bunsong anak doon sa... Ay, yan!
<laughs> Grabe naman yung bossing. Na-issue pa nga. Bossing, ano ba sa mga basher?
Ayun lang. Huwag naman sana kasi tulad namin naghahanap kami, eh napapapunta kami sa malayo. Kagagawa ng fake account.
Yun. So yun nga pala mga bossing, uh, remind ko nga lang pala kayo ulit uh, tungkol sa fake account. Um, yung legit pa, uh, yung legit na account ko is Angelica Tapia na may seven hundred fifty-two K followers. Tapos yung Boy A C Garage na napalitan ng pangalan, A N A Cars, merong one point three M followers. So yun lang yung legit mga bossing, mag-ingat tayo sa mga scammer. Magkano tawad natin?
Ang four five.
Dagdag eh!
Alam mo na yun, boss. Huwag na tayo magpahirap sa sarili natin kalooban.
<laughs> Hindi ka lang mawawa sa naghanap buhay, boss.
Naawa ka rin sa akin. May binubuhay tayong pamilya.
Naawa na ako. So, yeah. Ilan na ba anak mo, boss?
Tatlo.
Tatlo. Malaki na.
Malalaki na.
Nyo, ay, Lan! Wala mo na sahod ngayong... Linggo pa naman ngayon, patay ka! Nyor, wala mo na sahod! one four five ang tawad sa Revo eh! Ano? Hindi mo masama alam mo? <laughs>
Baka kasi mo masama.
Takot na takot wala sahurin. Boss, kahit one four eight.
Boss, magagas pa tayo. Ibigay mo na sa akin muna.
Hindi ka na talaga maawa sa akin. Hindi ka na talaga maawa, bossing.
Boss, magmamakaawa rin ako sa iyo eh.
Nagawa. <laughs> Wait lang, bossing ha. Papakita ko muna yung unit. So yan mga bossing, bali, uh, nakursuladaan nila boss, itong uh, Toyota Revo natin na sports runner mga bossing, two point zero E F I mga boss. So yan, uh, presentable paint mga bossing, mga kapal papat na goma niyan, origan plate syempre, buo ang mga headlight, then yan, ice cold aircon to mga boss. So manual transmission, power window, power steering yan syempre mga bossing, ice cold aircon. So yan, sports runner mga boss. Issue niya lang is may mga portion na faded, pero syempre sila na bahala dyan. Uh, ipon muna ulit daw sila then bago ipahilamos. Pero still good condition at galing pa to ng North Caloocan. Halika na dito boss, huwag ka matuloy ko ito. <laughs> <laughs> Ano, boss? one four seven.
one four five na, boss.
one four seven. <laughs> Hindi ko na talaga maawa sa nagalo boy, boss.
Parehas pa rin naman sa naghahanap buhay. Din paresan tayo yan.
Ay, parehas lang.
Parehas tayo may pangangailangan.
Ah, ano lan? one four five daw. Bigyan na nga natin. Anong oras ba kayo dumating dito, boss? Kanina pa kayo.
Mga three forty-five na.
Anong oras kayo bumiyahe?
Tanghali. Mga law.
Tanghali. Opo.
Ah, alas. Di. Mag-alas dose.
Gar!
Commute lang.
Wala tayo pang Red Horse pamaya na yun to.
Huwag na muna kayo mag-happy-happy.
Jinjin na lang muna kami na yun to, boss.
<laughs> Nakakalasing din naman yun. Nakakalasing din yun.
<laughs> Nakakalasing na. Na
Mas mabilis, mas mabilis mo nakakalasing, mas mabilis mo nakakalasing yung gin.
nakakasulog na katay balabala. Dahil sabi Red Horse talaga, boss.
At saka pag Red Doors, yung atay daw. Yan, may ano yan, may, may kasama yan, may benefits yan sa kalusugan.
Red Horse.
Ang gin, nakakatanggal ng plema.
<laughs> Para si Junior lang mahilig sa gin, eh, Nyar. one forty-five daw, bibigyan ka ni sir ng dalawang, ano, four kantos. <laughs> Hindi, sige boss, bigyan na natin. one forty-five. So yan mga bossing, bali binigyan na natin for only uh, one forty-five K yung ating Toyota Revo. Dahil legit followers naman si boss. Boss, wala ka na pang uh, message para kay Boy A C Garage.
Boy A C.
Hmm.
Balita ko, madaming issue yan, pero bumili pa rin kayo.
<laughs> Siyempre, ano naman natin.
<laughs> Kahit maraming issue, bumili pa rin kayo.
Yan. Boss, maraming maraming salamat.
To see is to believe. Hindi naniniwala sa mga basta-basta.
Boss, maraming salamat sana. Legit followers talaga si Bossing. So yan, bali re-receive na lang natin payment nila, boss, uh, para makabiyahe na rin sila pa Santa Rosa, Laguna. So yan, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat.
More power sa A C.
Uh, sa lahat ng nagtitiwala at patuloy na nag-a-avail dito sa Boy A C Garage. Gang, gang.
Geng, geng.
<laughs>
<laughs>